Guys, tahi tayo ng ano, bilad kasi ako ng mga unan. Nilabahan ko yung balutan ng unan, yung ano bang tawag doon? Ngayon, kinabit ko na kasi tuyo na yung ano, tuyo na yung kanilang bahayan. Yan, ito. Ayan, o. Ayan, madumi. Binilad ko muna din sila. Tapos, nilabahan ko yung bahayan nila sa ilalim bago balagyan ng punda ng unan. Siyempre may balot sila. Eh, madumi na. Kaya ito, natuyo na yung kanilang bahayan na pang-ilalim. Kaya tahi ko na naman para pang bago lagyan ng punda ng unan. Yung pang-ilalim muna. Yung sapin sa, yung, ano bang tawag doon? Buboy ba yun? Ganun. Yan, ito. Tinatahi ko. Kamay lang. Wala tayong makina eh. Tapos tastasin din naman yan, kaya hindi na kailangan sulit ang pagtahi. Kasi pag madumi na, tastasin. Para labahan, kabit ulit. Hindi naman yan makita sa ilalim. May lagyan mo naman ng punda ng unan yan. Tahi muna tayo. Nakatapos na ako ng isa. May time manahi. Pag may time, naga, kuan man gud ko. Nagagansilyo. Ako ra man usa sa balay, di. Human na. Naka, wala ko duha. Magadungag man gud ko. Sa, kay, na.
Tahian. Man naman. Ga, ano pa? Oo man na. Pwede na. Ayan na siya. May bukol-bukol. May ano siya eh. Sa kabila, malambot. Ito din, malambot din to. Tapos na. Dalawa to sila. Ito yung isa. Ouch! Ito yung isa. Nilabahan ko na siya. Ayan na siya. Malinis na siya. Ayan, malinis na siya. Oh. Ayan. Puti na siya. Babalutan na lang ng punda ng unan. Tipid-tipid lang, guys. Kay isa itapon. Nilabahan ko na lang. Binabad ko. Thank you, guys.